Ang isa sa reyna ng pelikulang Filipino na si Miss Gloria Romero ay namayapa na noong nakaraang Enero 25, 2025. Siya ay pinanganak noong Disyembre 16, 1933. Ang kanyang career bilang actress ay tumagal ng halos 70 taon at nakagawa ng halos 250 pelikula kasama na rin ang mga palabas sa telebisyon. Siya ay isa sa tinaguriang reyna ng pelikulang Filipino, na ngayon ay tinatawag ng Empress ng pelikulang Filipino, na nanarapat naman na siya'y tawaging ganun bilang paggalang sa kanyang mga naiambag sa industriya ng pinilakang tabing. Si Miss Gloria Romero ay ang highest paid actress sa movie industry noong golden years of Philippine movies noong dekada 60. At ang kanyang mga pelikula ay talaga namang blockbuster sa mga sinehan sa loob ng 2 dekada. Kaya naman isa siya sa mga tinitingala sa golden age of movie industries. Siya ay nagsimulang umarte sa Philippine showbiz bilang extra sa edad na 16. Hanggang siya ay madiscover at nakagawa ng una niyang pelikula na kahit second role lamang siya sa movie na Madame X noong 1952. At nanalo naman siyang Best Actress sa movie na Dalagang Ilocana noong 1954. Nagpatuloy siya sa kanyang mga pagganap sa pelikula sa ilalim ng Sampaguita Pictures. At naging katambal din niya ang King of Comedy na si Dolphy noong 1971 sa movie na Kung Anong Puno Siyang Bunga. Pagkatapos niya sa Sampaguita Pictures ay nagtuloy-tuloy pa rin ang kanyang pagganap sa pelikula. Pero this time ay kakaibang mga tipo ng mga movies ang kanyang ginagawa. At iba't ibang role na ang kanyang ginagampanan bilang matured person at bilang aktor. Nakagawa rin siya ng isang comedy sitcom sa ABS-CBN na Palibhasa Lalaki mula 1987 hanggang 1998. Kasama niya dito sina Richard Gomez, Joey Marquez, Miguel Rodriguez, John Estrada, Amy Perez at Cynthia Patag. Naging part din ng cast ang tatlong gwapings na sina Mark Anthony Fernandez, Jomari Iliana at Eric Fructuoso. Si Miss Gloria Romero ay nabigyan ng Lifetime Achievement Award ng government agencies at major award-giving bodies. Ito ay ang mga sumusunod: Luna Awards noong 2002, FAMAS, Gawad Urian noong parehong taon ng 2004, ang Movie Television Review and Classification Board o MTRCB noong 2009 at ang Film Development Council of the Philippines noong 2004. Hindi matatawaran ang naiambag ni Miss Gloria Romero sa larangan ng sining pangpelikula. Ang kanyang dedikasyon ay nagsilbing inspirasyon sa lahat ng mga artista at kapwa Filipino. Dito sa channel na ito, na Pinoy Action TV, sumasaludo kami sa iyo, mahal naming Miss Gloria Romero.